Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ngayong araw po ay tuturuan ko kayo kung paano i-access ang National I D via online. Ang gagawin lang natin guys ay pumunta kayo sa Google, then type nyo guys yung national dash I D dot gov dot p h, then click proceed. After that guys, may makikita kayo mga details ng inyong kakailanganin, yung first name, middle name, last name, tsaka birthday. So mahalaga na i-fill up nyo yan guys. Then after that, ay magpo-proceed na siya. Mga ilang minuto din yung tumagal sa akin kasi siguro nagbe-verify pa siya. Ganito siguro yung website nila. Yung kanina nag-error. So yan. Second step naman guys, take live selfie. So kailangan good fit. Kung nakahijab ka, kailangan makita. So ayan. May, may frame naman na lalabas. Then ididikit nyo lang yung face nyo dun sa camera guys. At saka i-record niya na yan. So kailangan talaga na kayo yung nandito syempre kapag kukunin nyo yung national I D nyo. Parang live siya guys. So habang kinukuha nila guys yung picture yan, bine-verify na rin nila. So nakita nyo naman na napakadali lang niya yung steps niya guys. Basta magamit nyo yung cellphone nyo ng maayos. Tsaka malakas yung internet nyo guys. Medyo matagal siya mag-verify ha. So hindi ko lang alam kung same sa iba kung mabilis ah, or mabagal yung verification. Kasi based naman to guys sa kanilang system. Kapag siguro marami tulad kanina nag-error siya. So ilang minutes hintayin din lang natin. Please wait, your details is being verified. So dyan chinecheck niya na guys kung tayo ba talaga at kung tally dun sa system nila yung mga birthday natin, name natin, at saka di rin natin alam kung paano nila bine-verify. So nasa sa kanila na yan. So ang importante is makita natin yung national I D natin. So yan, congratulations daw, may national I D na tayo. Legit na tao na tayo guys. So, pak, mm. Bakit dun sa pagka-print ay medyo X yung aking face, pero dito medyo okay-okay naman. Legit na ako ito guys. Pero dun sa pagka-print kasi ay iba. So sabi niya, tap the card to show the back. So itap nyo lang guys yung, ah, mismong picture, then makikita nyo na yung likod niyan guys. Ganyan. Ganyan yung ating national I D. So magkaiba siya dun sa ating national I D na print kasi may logo to ng Bagong Pilipinas sa gitna. So ayan. Hoping na naintindihan yung aking explanation guys ha. Napakasimple lang naman yung steps natin para ano i-follow. Yan, tatakpa, tatakpan ko na lang yung mga syempre details ko tsaka yung Q R code ko. Ganyan. So napakadali lang niya at don't forget guys to like, subscribe, and follow sa aking YouTube channel para sa next na aking tutorial. So ang gagawin ko kasi guys next is yung S S S benefit claim naman na sickness benefit. So sana abangan nyo. Bye-bye!